Hello guys! Ayan, ito tanong ko lang po sa inyo, sumahod na ba po kayo dito? <laughs> Ayan. Kasi po, kaya ako tinatanong yun dahil ako, hindi pa rin ako sumahod. Ganyan pa rin siya. <laughs> Ayan. Naka-on hold pa rin po ang aking mga revenue dito sa stream ads. Ganun po talaga. Basta ang gawin po natin, magtiyaga lang po talaga tayo. Mag-upload pa rin ng mag-upload ng video, gumawa pa rin ng content na maganda. At ang sahod mo na yan, makukuha mo rin yan. Basta mabuo mo lang yung, kung halimbawa is $100. Pag nabuo mo na yan, makukuha mo rin yan. Kaya, tiyaga pa rin guys, hindi na, higit na monetize channel ka na, monetize ka na rito sa stream ads, pagdating ng 1 month, magsasahod ka na, hindi po. Sa lahat po ng mga hindi pa po na-monetize na gustong ma-monetize at ang buong akala nyo ay pag na-monetize na po kayo, magsasahod po kayo agad. Hindi po. Kailangan pa rin po natin magtrabaho. Diba? Kailangan talaga natin magtrabaho, mag-upload na mag-upload ng content na maganda. Gumawa po kayo ng content ng maganda kasi po, pagdating mo dito sa stream ads, kung ikaw ay monetize na, hindi po na basta mag-upload na lang po, mag-upload tayo ng mga video. Kailangan gumawa po tayo ng content na maganda para panoorin ng mga followers at viewers natin. Ganun lang yun. At huwag niyong isipin na pag na-monetize po kayo, sahod agad. Hindi po. Kailangan po talagang magtrabaho. Trabahuan mo muna ang iyong sasahurin. At kailangan ka rin magtiyaga. Dahil pag hindi mo pa yan nabuo yung, halimbawa, kung bank account po kayo, kung $100 po yung ang nakalagay doon, hindi mo po yun makukuha hanggat hindi mabuo ang $100. At kung sa PayPal naman po kayo, hindi mo rin yun mabuo ang $25. Hindi mo mabuo yan, hindi mo rin makukuha. Kaya naka-on hold pa rin yan siya. Kaya ganun talaga. Kaya kailangan talaga natin gumawa ng magandang content kasi ang labanan talaga po rito ay content. Kailangan gumawa tayo ng magandang content para panoorin ng mga followers natin at mga non-followers. Yan lang po. Maraming salamat. Sergs Lozada mula po rito sa bansang United Arab Emirates. Shukran!